vlog kaya. Ha? Oy, oh, kisa may pa shout diha? Dapat ko sa mga ano, may pa diha? Ikaw Jeff. May ampalaya ba ako diri ay? Basig mo pa rin si Chari. <laughs> ah? Ano no, no na po na siya ay. Ha? Ah? Mura lang naman oh. 50 pesos ra. Ha? Ah? Sus, bayadan ba ko ninyo? Masig pang soft oh, drinks na lang. <laughs> oh. <laughs> ay, na, ay, na. Adilin natin na i-shout out na kay... <laughs> oh, damo direk mga tambay-tambay. Oh, tambay-tambay na. Pero damo nag mga kwarta, sus. Mga nakapaldo na. Ay, watak watak ko! Nandito na pala si Nene? Nene, nandito na? Ay, kainit na dyan in tawon. Init na. Ha? Kaya na, kanina, nandun pala yun eh. Nahuli. Ako, nasira naman ah. Ay. So, kaya lang po na ni Dodong. Basta driver nga ni, kamawad dyan mo ayaw. Dah ha? Lanay na. <laughs> uh, kili kili ng ini Ano niya karoon na ni mo bugnak na po ni. Ah, dali ko na ane kay maglaba pa jud ko. Ay. Tambak naman na nagipang agupaw naman ako mga labunon. Adamo gina akong mga labunon karon. Adamo makukulang dito ta ako siya nang tamak-tamakan. Ngay babadag ko dali pagkatima ipanablay ay Ayoy ayo mamalang gapon isulot ug pagkatima daw ni hon <laughs> para humot Naman <laughs> eh, wa may wa may lain. May asa na lang. Ay. Alamat inta sa Ginoo nga dali ra dai na mo ang mga traso namo. mo. Unyaan ako apong dala, -dala nga utanon, urot na. Urot na. Ako nga ipamerito kan ibilin. <laughs> May patula daw sila ngayon ang silingan. Ang silingan mao ini palit. <laughs> palit. ang silingan. yan ba yun na si Grace? Permi ba yan na magsigig. Puro ka like, ano pa panoon ko video niyan? Ah, sa mga to mga guys. May buntag sa tanan. Ah, naghinahan na ako gipaninit ko. Kayab-kayab sa ako. Ay, kainit ka ayo ay. Init naman na. So, maura to. Bye-bye. Palihog ko ninyo. Og palo, og share. Yan yung akong video. O nga, palihog po ko ninyo. Pag-subscribe sa akong bagong YouTube channel. Nora Pautan Vlog. So, maura. Bye-bye. Mwah! <laughs>